Hello guys, hello guys. <laughs> Nagba-vlog na naman tayo ngayon. Matagal tayo hindi nakapag-vlog. Ayan, ang mga alaga natin. Heritage chicken. Mayroong Black Australorp, Rhode Island Red, saka White Sussex, saka mayroong Brahma, yung dalawang orange. Andun pa guys, oh. Kita niyo iba, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan. White Sussex, Black Australorp. Oh, tapos dito, andito ang ating Brahma na Lolo. Si Lolo na to, Lolo. Ay yung mga anak niya. Ay yung mga anak niya guys, oh. Ayan, ayan sila. Ayan. Ayan sila. Mga anak niya yan. Ayan. Ayan. Puro lalaki nandito. Ayan, lalaki. Ito yung lolo. Yan yung anak niya. Ano, apo niya pala, apo niya. Ito ang anak niya, ito. Anak ni lolo. Ito. Ito. Ayan. Ayan oh. Kamukha ni lolo. Ayan oh. Ayan guys, oh. For sale to mga guys. Baka may makaibig sa inyo. May gusto sa inyo. Ang bintahan ko nito guys, 3.5 ang isa. 3.5 ang isa. Yung ganyan guys. Yan. Yung ganito, 3,000. Yan. Ito, 3,000 din. Pero pag kukunin lahat, may discount pa. Madali ako kausap. Pag-usapan natin. Magbabawas ako guys ng row. Marami na akong row eh. Ayun oh. May mga bago tayong row ngayon. Yan, mga yan. Ito, babae yan. Tatlo na yan. Ay, meron pa tayong papisa. Ito si ano pala to. Si Lolo. Si Lolo. Yan. Yan guys, kumakain na yung mga heritage natin. Yan. Ito naman, mayroon tayong Texas guys. Talisay. Yan. Tapos may dalawang babae doon. Nangingitlog na yan mga guys. May limang itlog na yung isa.
Tapos dito, mayroon din tayong Rhode Island Red to. Ayan. Ayan. Rhode Island Red yan, oh. Ayan, may dalawang asawa. Marami na rin mga anak yan guys. Marami rin na-produce na itlog. Ito naman, mayroon tayong duck. Ayan. May anak siyang 8. 2, 4, 6, 8. Ayan, oh. Naliligo na guys. Ito yung nanay nila, yung black. Yan, tatay nila yung white. Tapos dito, mayroon tayong dalawang Peking duck, lalaki, babae. Wala pang ano to, may papakitang itlog to. Ay, may itlog na pala, kaso isa lang. Kaya pinagsama natin sila dito para makita natin yung talagang ano, ang itlog siya. Na kailangan pure na Peking duck. Ito guys, oh. Nakakatuwang tingnan yung mga maliliit, oh. Oh. Ah.
May extra kang tsinelas?
Wala. Tapos dito mayroon tayong mga native guys. Native. Mga sisiw na native, eh, no? Yan. Ayan guys. Ayan. Oh. Rhode Island 246, 2467. Anim na Rhode Island saka isang Brahma. Ang Brahma guys, makikita nyo may buhok sa paa. Ayan, yan, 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 yan. Takbo ng takbo. Ayan, oh, ayan. May buhok sa paa. Yan ang Brahma. Itong iba, Rhode Island. Mga ano yan guys. Mahigit ano to. Mahigit 3 weeks na yan. Lapit na yan mag isang buwan. Dito naman, meron tayong Brahma na nangingitlog. Yan. Yung mga Brahma natin guys. Oh. Yan. Yan. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yung babae. Tapos, may dalawa tayong lalaki dito na nagbe-breed. Yan. Yan.
Lima yung babae. Tapos dito guys, mayroon tayo mga chicken layer. Ayan. Wala na, na-harvest na yung mga itlog nila guys. Na-harvest na kanina. Na-harvest na yung mga itlog nila. Ayan o. Ayan. Ayan. Nandyan yung ating barako na native. Ayan ang native na baboy natin, barako yan. Ito may Texas pa tayo dito isa. Tapos mayroon tayong native na isa yan. Yan, si Brusco. Yan. Si Brusco, ang native nating barako yan. Dito naman, mayroon tayong dalawang may breed na to. Yan. May breed na yan guys. Ay, ano na yan, large white na ang lahi niyan. Ito yung lalaki oh. Ayan. Gagawin natin din barako. Ayan. Ito babae yan guys. Ito yung barako natin oh. Nakahiga. Ayan. Pag-aasawain natin yan guys. Dito naman, mayroon tayong dalawang native dito. Pang lechon guys. Kaya ano, hindi lang pang lechon sa Pasko to. Ayan. Nasa 35 kilos na isa nito guys. Pagdating ng Pasko, mahigit 40 kilos na isa niyan. Baka nasa 45 na. Dito naman, mayroon tayong 2, 4, 6, 7. Pang lechong diretso. Nasa 25 kilos isa nito guys. Ang pinakamalaki ito. Nasa 30 na. Ayan. Tapos dito naman, andyan si Lola Pig. Yung Lola Pig natin na malaki. Ayan o. Hi Lola Pig! Ayan, ang laki yan guys oh. Tingnan yung likod. Ang lapad oh. Ang lapad. Buntis na rin to guys. Buntis na rin yan. Yan yung Lola. Si Lola Pig. Yan, dito ako nag-umpisa guys. Ito ang nag-produce ng mga anak. Ito ang nag-produce ng mga anak. Yan. Tapos nandito yung mga anak niya guys oh. Napangalawang mga anak niya, ayan oh. Mga large white na yung lahi. Ano. Kulay puti na, kulay puti saka black. Mga large white na to, malalaki na guys. Itong isa guys, to. Ito. Kakatayin natin yan mamayang madaling araw para bukas ng umaga. Ayan. Ayan. Tapos yung iba sa sunod naman. Kasi pag binenta natin ng per kilo na live, kinukuha guys 165 lang ang isang kilo. Loging-logi tayo, mahal-mahal ng feeds. Kaya gawin natin, katayin na lang natin. Tapos kuha na lang tayo ng mga buyer. Oh. Diba? Ano na lang gawin natin? Kaysa babarat-baratin lang. Ang mahal-mahal ng feeds mga guys, tapos ang baba ang kuha.
Okay, katayin na lang natin. Guys, hello guys. Ayan si Mama, nag-segregate na ng itlog. Ayan, ang itlog na lang.
Inano mo sana yung ano?
Ayan.
Nilalive mo sana yung baboy na kakatayin.
Ayan. Ayan. Ayan.
Para alam nila na walang sakit yung baboy na kakatayin natin.
Ayan. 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 Mamaya, lalim natin. Ayan, mga itlog. Mga itlog ng itik saka layer chicken. Dito naman, nandito ang nakakwarto ang ating mga alaga dito guys. Ito, buntis na yan, yan. Crossbreed native na yan, anak ni Lola Pig yan. Ayan, tatlo na yan. Yan yung mga una niyang anak. Mga buntis na guys. Mga buntis na yan. Yan. Yan o. Yan, malapit na mga anak to guys. December to, last week ng December o kaya first week ng January, mga anak na to. Ayan o, laki ng tiyan. Ayan. Ito, baka may gustong bumili itlog dyan. Ano.
I-live mo yung ano pa, baboy.